Huwag ka nang malungkot. Pangit ka na nga, malungkot ka pa.
Pabili po ng cobra.
Ipa-plastic pa ba?
Isako nyo po, baka makawala pa eh.
Mare! Kamusta? Okay ka lang ba?
Yawa ka! Wala na akong pera!
Alam mo, umiyak man ako sa taong minahal ko, hindi ko yung pinagsisisihan. At least, proud ako kasi marunong ako magmahal ng totoo. Aaminin ko sa'yo na mahal kita at nagsiselos ako kapag may kachat kang iba. Nagtatampo ako kapag mas inuuna mo sila. Gusto ko kasing ipagdamot ka sa iba. Pero naisip ko lang, akin ka ba talaga? O akin ka lang kapag wala sila? Sila.